Yan. So ito namang mga susunod na Taiwan na ipapakita ko sa inyo is doon sa nakuha na natin nung Taiwan na black, no? Yung tropa natin na seaman na ayan, dumadaan sila sa Taiwan kaya nakakahuli ng Taiwan bird, no? Tas dumadaong dito sa Zambales. Ayan, kaya naibababa yung mga Taiwan na nakuha natin sa kanya. Unang-unang nakuha ko sa kanya is yung black na yon, yung Taiwan black na nag-anak ng thirteenth overall. Tapos yung uh, tatay ni Taibig na Taiwan. Magkasama yan sila, dalawa silang na-acquire ko dun sa seaman na yon. So shoutout sa'yo kuya. Hindi na natin i-reveal kung sino siya, no? So pakita ko na sa inyo yung mga Taiwan na bagong nakuha ko sa kanya. Napakatitindi na ito. Yan. Akala ko kasi talaga hindi na sila dadaong ulit ng Pilipinas. Kaya napabili ako ng mga unang Taiwan na pinakita ko sa inyo. Pero ayun, tinupad niya yung promise niya. Meron siyang dalang tatlong Taiwan para sa akin, no? So ito, pakita ko sa inyo yung unang Taiwan, no? Ito nasa ano, kuhain ko lang. Yan. So ang tagal namin magka-chat ni sir, no? Mga ilang buwan, apat na buwan siguro kami magka-chat na nahuli niya na tong mga Taiwan na to. Ayan, no? Sa barko nila. So naglugon na sila, no? Medyo naglugon na yung iba. Nawala na yung tatak tulad nito, halos wala nang tatak. Ayan. Ano pa lang, September pa lang magka-chat na kami ni Kuya, eh, ano. Ubus na yung tatak na ito. Ayan. Pero subukan natin ilawan ng U V light, no? Baka sakaling may makita pa tayo. Ito, may tatak pa siya konti. Ayan, no? Ayan. May tatak siya na bilog. Ayan. Ito, lap, lap to eh, lap. Ayan. So, may tatak pa siya konti. Ayan, naglulugon na siya. Ito, nababawas na yung mga pakpak niya, oh. Pero sobrang solid, no? Ayan, oh. Taiwan, Grizzle, no? Ang solid na rin ang katawan nito. Nung nakuha ko sa kanya to, solid na talaga. At napakaputi. Alagang-alaga. One tail din. Namumulbos. Yan naman yung paa niya, oh. Talagang namumulbos. Ayan, naka-sensor din siya. Tapos naka-sticker pa. Hindi siya sealed ring pero may mga sticker, no? Yung Taiwan na nakuha natin sa kanya. Ito, napaka-solid din ng mata nito. Ayan. Napaka-solid. Magandang Taiwan. Siya si Taiwan Grizzle. So, ayan mga birdkada. Ito pa yung isang Taiwan. Ang usapan namin ni Kuyang Seaman, no? Dalawang white grizzle yung hinanda niyang Taiwan para sa akin, yung nahuli niya. Tapos nung du-, dumaong sila sa Zambales, ito na, nung pinapukuha niya na sa akin, naging tatlo, no? So ito, yung pangatlong Taiwan, no? Ito, hindi ko nakita sa picture to nung na, nasa barko pa siya, no? So, akala ko pangkaraniwan lang. Ayan. Naka-sensor din siya. Sabi ko nga, ibibenta ko na lang to kasi regular color lang. Marami naman tayo ibang ano, wala naman special sa kanya. Kaya lang, nung nag-check ako, Kaya wala siya ganong tatak, oh, mga birdkada. Yan. Kaya nung gabi sabi ko, pamimigay ko na lang to. Ubos na rin yung tatak niya. Yan, nag, ano na rin, naglugon na siya. Pero nung nag-check ako sa ilalim ng tatak, ayan, nakita ko. Napakadami niyang tatak mga birdkada. Ayan, oh. Yan. Naka three laps daw siya nung nag-check na tayo kay Idol uh, Tolentino, no? Yung, na, yung nasa Taiwan natin na tropa na vlogger, no? Ayan, sinend ko sa kanya. At naka three laps daw ito. At dalawang qualifying, no? So, solid. Solid tong Taiwan na to. Actually, nakapares na rin siya. At yung kapares niya is mas matindi mga birdkada. So, pakita ko na sa inyo yung last na Taiwan natin, no? Let's go. Yo, mga birdkada, ito na yung pang last na Taiwan natin. Ayan, no? Grizzle ulit, no? Pero ito naman, black naman yung combi niya, no? Si Taiwan White Black. Ayan, napaka-solid din. Ang ganda ng mata. Ganda, no? Yan, no? Napakaganda ng Taiwan na to. At napakaganda ng mga tatak na ito, mga birdkada. Nung sinend niya sa akin to ni Sir, nung nahuli nila, sin pinakita niya sa akin mga tatak, sinend ko agad kay Idol Tolentino, no? At nalaman natin na ito yun. Last lap daw itong ibon na to, no? So ayan yung mga tatak niya. Medyo naglugon na rin. Yung iba nahulog na dito. Ito. Nandito na yung mga pakpak niya. Ayan. Tulad niyan. Ito yung ata yung stamp ng last lap. Ayan. Tapos may mga number din yung pakpak niya. May mga number tsaka letter. Ayan, o. Naglugon na siya dito eh. Natanggal na yung mga ibang pakpak niya. Pero meron pa siyang natitira. Ayan, o. Kulay violet. Ayan, violet. Violet tsaka green. Last lap daw yung tatak nito mga birdkada. So, ito pinakamatindi, no? Kasi white grizzle pa siya, tas last lap. Ayan. Dumadaan kasi sila mismo sa Taiwan, no? So, siguro nasa lubong ng barko nila to pauwi na. Gandang ibon, mga birdkada. Ayan, no? Lumiliwanag. Kondisyon na kondisyon na to nung nakuha ko sa kanya. At magpares sila nung isang blue bar na Taiwan, yung maraming tatak din, no? Sila yung pinagpares natin kasi pagdating nila dito, pares na sila. Ayan.